Todas ang isang tulak ng ilegal na droga sa Quezon City matapos umanong makaengkwentro ang mga pulis. Ang suspect napatay habang nakaupo sa inodoro. Umaksyon si Amber Gonzales.
Nakaupo pa sa inidoro ang labi ni Renato de la Rosa matapos makipagpalitan ng putok sa mga operatiba ng Station Anti-Illegal Drugs sa Tatalon Q C kaninang madaling araw. Pinasok daw kasi ng suspect ang bahay ng isang lola sa lugar nang subukang magtago mula sa mga pulis. Target ng buy-bust operation ng suspect pero malayo pa lang ang mga operatiba. Nagtatakbo na raw ito para tumakas.
Sinita nila yung isang uh, suspect, tumakbo at uh, pinutukan sila. Kaya napilitan na makipag uh, nag-fire back yung ano natin, mga operative natin.
Matagal na umanong target ng mga pulis si De La Rosa na nasa drugs watchlist din. Di raw ito sumuko sa Oplan Tokhang at tuloy pa rin sa pagtutulak ng iligal na droga.
Nasa list natin, uh, alias J J Toyo, na isa sa mga pusher dito sa Barangay Tatalon.
Nasa kote din ang dalawa umanong kasabwat ni De La Rosa pero todo tanggi ang mga ito na may kinalaman sila sa iligal na droga.
Wala po akong alam te, natutulog lang po ako, bumibiyahe lang po ang tricycle te.
Tapos?
Bigla po may pumasok po sa bahay, ayun po kumakatok po.
Narecover ang baril na ginamit ng suspect. Swerte naman dinadamay ang dalawang bata at ang kanilang lola na natutulog na magtago sa bahay ng mga ito si De La Rosa. Dinala na sa Light Funeral Homes ang labi ng suspect habang maharap naman sa kasong may kinalaman sa droga ang dalawang kasabwat nito. Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.